Si Landon Whitley ay 8 taong gulang lamang nang biglang pinutol ang kanyang buhay sa isang malagim at dramatikong aksidente sa sasakyan na ikinaharap niya sa kamatayan. Ang epekto nito ay lubhang nakapinsala, hindi lamang inaalis ang pisikal na katatagan ng bata, kundi pati na rin ang emosyonal na pundasyon ng kanyang pamilya. Kakaiba kung paano, sa mga matinding sitwasyon, nakakagulat ang tibay ng tao kahit sa mga pinakanag-aalinlangan. Hindi lamang niya hinarap ang kadiliman ng kamatayan, kundi nilampasan pa ang imposible. Namatay at muling nabuhay ng tatlong beses, hinahamon ang mga batas ng medisina. Ang isang pangyayari tulad nito ay nagpapaisip sa atin kung ano talaga ang alam natin tungkol sa kahinaan at lakas ng katawan ng tao. Ang nagpapasikat sa kwentong ito ay hindi lamang si Landon ang nakaligtas, siya ay nagtagumpay. Ang mga doktor na sanay mag-diagnose ng may katumpakan ay namangha sa isang bata na, laban sa lahat ng posibilidad, muling nabuhay ng paulit-ulit. Kung may isang bagay na ipinapakita ng mga pangyayaring ito sa atin, ito ay hindi lahat ay maipapaliwanag ng mga siyentipikong pamantayang pinapahalagahan natin. Sa kasong ito, hindi lamang ito tungkol sa naantala na tibok ng puso, kundi sa isang esensya na tila determinadong hindi mapapawi. Isang esensyang marami ang tatawag na kaluluwa. Samantala, para sa mga saksi, ang eksena ay halos pelikular. Mga ambulansya, sirena, at desperadong mukha ang bumabalot sa paligid na may halos nararamdamang tensyon. Ngunit sa gitna ng kaguluhang ito, ang katawan ni Landon, na napakaliit at mahina pa, ay lumalaban na parang may mas mataas na puwersa na kumikilos para sa kanya. Ito ay nagpapaisip sa atin, ano ang nagtutulak sa isang buhay na magpatuloy kapag lahat ng posibilidad ay laban? Hindi ito lamang isang isyung biyolohikal, kundi marahil ay espiritual. Ang pananampalataya ng kanyang ina, si Julie, ay sinubok sa paraang hindi mailalarawan. Ang makita ang kanyang anak na literal na bumalik mula sa kamatayan ng tatlong beses ay isang bagay na hindi maipapaliwanag lamang sa pamamagitan ng pisikal na tibay. Sa bawat bagong muling pagkabuhay, may isang bagay sa loob niya na muling pinagtitibay. Marahil, marahil, ito ay higit pa sa swerte. May mga sandali sa buhay na ang rason ay napapalitan ng hindi maipaliwanag, at para kay Julie, ito ay dumating sa anyo ng katiyakan na may isang mas malaking bagay na nangyayari. Si Landon, sa kanyang paggaling, ay nagdala rin ng isang makapangyarihang pagninilay. Ang hangganan sa pagitan ng buhay at kamatayan ay napakakinis, halos tulad ng isang sinulid na maaring maputol anumang sandali.
Ang karanasan ng halos kamatayan, isang bagay na para sa marami ay ang wakas na, ay naging para sa kanya isang panimulang punto. Sa pagharap natin sa mga kwentong tulad nito, hindi natin maiiwasang isipin kung gaano tayo kaselang ngunit, kasabay nito, napakalakas. Para itong apoy na tumatangging mamatay, kahit pa sa harap ng malalakas na hangin. At ito mismo ang kislap ng lakas na nagsimulang hubugin ang isang mas malalim na bagay, isang bagong pananaw sa buhay para kay Landon at sa mga nasa paligid niya. Sa katunayan, ang makaligtas sa isang napakamatinding pangyayari ay hindi lamang isang pangalawang pagkakataon, kundi isang oportunidad na makita ang mundo sa isang bagong anggulo, kung saan bawat detalye, bawat tibok ng puso ay nagkakaroon ng isang pambihirang kahulugan. At kapag inisip natin na ang pinakanakakamanghang bahagi ay naikwento na, lumilitaw ang misteryo ng nakita ni Landon sa kanyang mga sandali ng klinikal na kamatayan. Si Landon Whitley, pagkatapos ng kanyang himalang kaligtasan, ay nagdala ng mga salaysay na lumalagpas sa pagkaunawa ng tao. Sa mga sandaling huminto ang kanyang puso, inilalarawan niya na binisita niya ang langit, isang lugar kung saan ang kapayapaan ay hindi lamang isang pakiramdam, kundi isang nararamdamang presensya. Ikinuwento niya na nakatagpo niya ang mga banal na figura tulad ni Jesus at mga anghel, pati na rin ang mga kamag-anak na nawala na. Isipin ang epekto sa isang bata na ilarawan ang mga bisyon na ito na may kasaganahan ng detalye na umaalingawngaw ng parehong misteryo at katiyakan. Hindi lamang ito ang salaysay ng isang batang lalaki. Ito ay isang sulyap ng isang bagay na hamon sa ating lohika. Ang mga paglalarawan ni Landon ay hindi malabo o pangkalahatan na para bang kinuha mula sa isang aklat. Nagsalita siya tungkol kay Jesus na may halos personal na kalapitan, na para bang matagal na siyang kilala. Ang lalim na ito ay nagdala hindi lamang ng aliw sa kanyang ina, si Julie, kundi pati na rin ng isang bagong pakiramdam ng layunin para sa lahat ng nakikinig. Sa huli, ano pa ang maaring maging higit na nakakaaliw kaysa malaman na mayroong isang bagay na lampas, isang pagpapatuloy na lumalagpas sa sakit at pagkawala? Ang kanyang mga salita ay naging isang punto ng pagmumuni-muni para sa mga nawalan na ng pag-asa sa isang mas mataas na bagay. Samantala, ang pinaka naglilinaw sa mga nakikinig ay ang katumpakan kung paano niya inilalarawan ang mga namatay na kamag-anak na hindi niya kailanman nakilala.
Mga detalye na hindi maaaring naimbento o natutunan. Ang ganitong uri ng karanasan ay nagpapaisip sa atin tungkol sa itinuturo ng Biblia tungkol sa langit at sa mga naninirahan dito. Sa Lucas 23:43, sinabi ni Jesus sa magnanakaw sa krus, "Ngayon ay sasama ka sa akin sa paraiso." Ito ba ang parehong lugar na nakita ni Landon? Ang koneksyon sa pagitan ng salaysay ng isang batang lalaki at ng kasulatan ay pinagtitibay ang ideya na mayroong higit pa sa pagitan ng langit at lupa kaysa sa ating mauunawaan. Ang epekto ng kanyang mga engkwentro sa langit ay hindi lamang limitado sa kanyang pamilya. Nang magsimulang kumalat ang mga kwentong ito, maraming tao ang nagsimulang tingnan ang buhay mula sa ibang pananaw. Hindi lamang ito tungkol sa maniwala o magduda, kundi tungkol sa pagmumuni-muni sa posibilidad ng isang mas mataas na layunin. Tulad ng paalala ng Juan 14:2, "Sa bahay ng aking ama ay maraming tahanan." Marahil ang nakita ni Landon ay isa sa mga tahanang ito, isang sulyap ng kung ano ang inilalaan para sa mga naghahanap na maunawaan ang banal na plano. Ang mga sandali ng kanyang hindi malay na estado ay nagdala ng isang mas malalim, isang pagbabago ng pananaw tungkol sa oras. Ayon kay Landon, sa langit, ang oras ay tila walang kabuluhan na para bang lahat ay konektado sa isang iisang walang hanggang sandali. Ang konseptong ito, na napakahirap intindihin, ay nag-udyok sa atin na pag-isipan kung paano natin ginugugol ang ating mga araw dito. Pinahahalagahan ba natin ang tunay na mahalaga? Ang mga salaysay na ito ay hinahamon tayo na maghanap ng higit pa sa nakikita, na tuklasin ang di nakikita gamit ang mga mata ng pananampalataya. At ito mismo ang panahon na iniisip natin na ang mga karanasang ito ay ang kasukdulan ng himala, napagtanto natin na ito ay isa lamang piraso ng palaisipan. Ang natanggap ni Landon ay hindi lamang isang sulyap ng langit, kundi isang misyon na ipinagkaloob ni Jesus, isang bagay na magsisimulang humubog sa bawat hakbang ng kanyang buhay mula noon. Hindi lamang isang trahedya ang aksidenteng nagbago ng buhay ni Landon Whitley. Ito ay isang sukdulang pangyayari para sa kanyang pamilya at sa lahat ng nakarinig ng kanyang kwento. Sa brutal na banggaan na nagdulot ng pagkawala ng kanyang ama, si Andy Whitley, nagbago ang mundo ni Landon nang hindi na mababawi. Para kay Julie, ang kanyang ina, ang mawalan ng asawa at makita ang anak na nasa kritikal na kalagayan ay parang pagharap sa walang katapusang bagyo.
Sa mga sandaling tulad nito, ang kahinaan ng buhay ay naipapakita sa isang malupit na paraan, ngunit lumilitaw din ang isang hindi inaasahang lakas na sumusubok kahit ang pinakapesimistang tao. Malubha ang mga sugat ni Landon, isang larawan na inilarawan ng mga doktor na may madidilim na prediksyon. Hinarap ng batang ito hindi lamang ang posibilidad na hindi makaligtas, kundi kung siya man ay magtatagumpay, maaaring magkaroon siya ng mga di maibabalik na pinsala, tulad ng permanenteng pinsala sa utak. Gayunpaman, hindi lamang siya nakaligtas. Hinihila niya ang lahat ng medikal na prediksyon, gumaling ng napakabuti na kahit ang mga espesyalista ay hindi makapaniwala. Para bang may mas mataas na puwersa na kumikilos para sa kanya, ginagabayan ang kanyang paggaling sa halos supernatural na paraan. Para kay Julie, ang pagharap sa pagkawala ni Andy habang lumalaban para sa buhay ni Landon ay isang pagsubok na hindi masukat. Gayunpaman, ang kanyang pananampalataya ang naging kanyang angkla, kahit na ang mga alon ng kawalan ng pag-asa ay nagbabantang nalunod siya. Nakahanap siya ng aliw sa mga taludtod tulad ng Salmo 34:18. Ang Panginoon ay malapit sa mga may balitang puso at inililigtas ang mga may mabigat na espiritu. Ang mga salitang ito ang naging kanyang kanlungan na nagpapaalala na sa kabila ng lahat, hindi siya nag-iisa. Ang tiwalang ito sa banal na providensya ay mahalaga upang masuportahan niya ang bigat ng trahedya. Ang emosyonal na epekto sa kay Landon ay hindi masukat. Hindi lamang niya nawala ang kanyang ama, kundi nakita rin niya ang kanyang sariling kamatayan ng malapitan, isang bagay na bihira para sa isang batang kasing gwapo niya. Ang mga karanasang ito ay humubog sa kanyang pananaw sa buhay na nagpapaisip sa kanya kahit sa murang edad ng kahalagahan ng oras at ng mga taong mahal natin. Isang aral na marami sa atin ay natutunan lamang kapag huli na ang lahat. Para kay Landon, gayunpaman, ang pag-unawang ito ay dumating ng maaga na binago ang kanyang sakit sa layunin. Bukod sa personal na trauma, ang kwento nina Landon at Julie ay naging isang katalista para sa iba na nakakaranas ng katulad na pakikibaka. Maraming tao ang nakahanap ng aliw sa pagkakatuklas na kahit sa pinakamadilim na mga kalagayan, maaring magningning ang liwanag. Ang patotoo ng pamilyang Whitley ay nagpapaalala sa atin na, tulad ng sinasabi sa Roma 8:28, lahat ng mga bagay ay nagkakasama-sama para sa ikabubuti ng mga nagmamahal sa Diyos.
Sa mga sandali ng matinding paghihirap, mahirap itong makita, ngunit ang mga kwentong tulad nito ay tumutulong sa atin na panatilihin ang pag-asa. At habang patuloy na gumagaling ng himala si Landon, may isang bagay pa na nagsisimulang mabuo. Hindi lamang ito tungkol sa pagdaig sa mga pisikal at emosyonal na kahihinatnan ng aksidente, kundi tungkol sa pag-unawa at pagtanggap sa layunin na nagmula sa lahat ng ito. Ang bagong yugto na ito ay nagdala ng isang misyon na naniniwala si Landon na natanggap mula kay Jesus, isang bagay na hindi lamang makikinig sa kanyang buhay, kundi pati na rin sa buhay ng marami pang iba. Ang misyon na ito ay nagbago ng pananaw ni Landon sa lahat ng nasa paligid niya. Hindi na niya tinitingnan ang aksidente bilang isang hiwalay na trahedya at sinimulan niyang unawain ito bilang bahagi ng isang mas malaking plano. Sa Jeremias 29:11, mababasa natin, "Sapagkat nalalaman ko ang mga plano ko para sa inyo, sabi ng Panginoon, mga planong magdudulot ng kapayapaan at hindi kasamaan, upang bigyan kayo ng pag-asa at isang hinaharap." Eksakto iyon ang naranasan ni Landon, ang katiyakan na ang kanyang kaligtasan ay may tiyak na layunin. Ang paniniwalang ito ang nagtulak sa kanya na mamuhay ng may higit na layunin at ibahagi ang kanya gayon paman. Ang pagtanggap sa misyon na ito ay hindi isang madaling gawain. Tulad ng anumang tao, hinarap ni Landon ang mga pagdududa, insekuridad, at maging ang bigat ng mga inaasahan ng iba. Sa huli, paano mo maisasalin sa salita ang isang bagay na napakalalim at komplikado tulad ng kanyang naranasan? Ngunit dito pumapasok ang kapangyarihan ng pananampalataya. Naunawaan ni Landon na ang kanyang misyon ay hindi upang manghikayat, kundi upang maging saksi. At sa pagbabahagi ng kanyang kwento, binibigyan niya ang mga tao ng pagkakataong magmuni-muni tungkol sa kanilang sariling buhay at mga espiritual na pagpili. Ang mensaheng ipinagkatiwala ni Jesus kay Landon ay tumatalima sa isang mahalagang punto. Ang buhay ay hindi nagtatapos dito. Para sa marami, ang ideya ng buhay pagkatapos ng kamatayan ay puno ng kawalan ng katiyakan at takot. Ngunit nagdala si Landon ng isang salaysay na nagbubunsod ng pag-asa at layunin. Ipinahayag niya na ang ating panahon sa daigdig ay isang paghahanda para sa isang bagay na mas malaki, na tumutugma sa pangako ni Jesus sa Juan 14:3. "At kung ako'y aalis at ihahanda ko ang isang lugar para sa inyo, babalik ako at aakay kayo sa aking sarili, upang kung nasaan ako, kayo rin ay makapiling ako."
Ang tawag na ito ay malalim ding nakaapekto sa mga nasa paligid ni Landon. Ang kanyang ina, si Julie, ay nakahanap ng bagong lakas sa pagmasdan ng kanyang anak na buong sigasig na yakapin ang kanyang bagong misyon. Para sa kanya, ang mensahe ni Landon ay isang patuloy na paalala na ang sakit at pagkawala na kanilang hinarap ay hindi nasayang. Ang tila isang trahedya lamang ay naging isang plataporma upang ikalat ang pag-ibig, pananampalataya at pag-asa sa iba na nakikipaglaban sa kanilang sariling mga bagyo. At ganoon, habang nagsisimulang maglakad ng mas matatag si Landon patungo sa kanyang bagong realidad, nagsimula din siyang magsimula ng isang bagay na mas malaki pa kaysa sa kanyang sarili. Hindi lamang ito tungkol sa pagtupad ng isang personal na misyon, kundi tungkol sa pag-inspire sa iba na hanapin ang kanilang sariling koneksyon sa Diyos at maunawaan na, kahit sa gitna ng sakit, may isang banal na layunin. Ang pananampalatayang sumusuporta kay Landon ay nagsimulang kumalat, humahaplos sa mga buhay at nagbubukas ng lugar para sa mga bagong pagmumuni-muni tungkol sa tunay na kahulugan ng buhay. Habang nakakabawi si Landon Whitley sa isang nakakagulat na paraan, ang kwento ng kanyang ina si Julie ay minarkahan din ng isang parehong matinding pakikipaglaban. Hinaharap niya ang isang sakit na kakaunti lamang ang maaring maglarawan, ang pagkawala ng kanyang asawa at ang kawalan ng katiyakan tungkol sa hinaharap ng kanyang anak. Gayunpaman, sa gitna ng kaguluhan, natagpuan ni Julie sa pananampalataya ang isang lakas na humahamon sa lohika. Para siyang, sa bawat panalangin, ay napapanibago niya ang kanyang tapang upang harapin ang isa pang araw. Ang pagmamahal na kanyang inaalagaan para kay Landon ay hindi lamang emosyonal, kundi pati na rin espiritual, isang pagmamahal na nagsisilbing matatag na haligi para sa kanya. Nakita ni Julie sa paggaling ni Landon ang higit pa sa isang himalang pisikal. Nakita niya ang isang malinaw na palatandaan na kumikilos ang Diyos sa kanilang mga buhay. Ang mga talata tulad ng Isaias 41:10 na nagsasabing, "Huwag kang matakot, sapagkat ako'y sumasa iyo. Huwag kang manglupaypay, sapagkat ako'y iyong Diyos. Palalakasin kita, tutulungan kita, at susuportahan ka ng kanang kamay ng aking katuwiran," ay naging higit pa sa mga salita, mga pangakong kanyang isinasabuhay araw-araw.
Sa bawat pag-usad ni Landon, gaano man ito kaliit, nakikita niya ang pagpapatibay na ang pananampalatayang dala niya sa kanyang puso ay hindi nasasayang. Ang pagmamahal ni Julie ay praktikal din. Hindi lamang siya nagdarasal para kay Landon, kundi inialay din niya ang kanyang sarili sa kanyang paggaling ng walang kapaguran. Ang pananampalataya para sa kanya ay hindi isang pagtakas mula sa realidad, kundi isang paraan upang harapin ang mga hamon ng may determinasyon. Ang dedikasyong ito ay mahalaga upang mabigyan si Landon ng pagkakataon na magsimula muli. Sa mga ganitong matinding sitwasyon, ang pagmamahal ng pamilya ay nagiging isang kalasag laban sa mga pagsubok. Isang patunay na kahit sa gitna ng sakit, ang pagkakaisa ay maaaring magbago ng mga tadhana. Kasabay nito, ang lakas ni Julie ay naging inspirasyon sa iba na sumasama sa kanyang paglalakbay. Maraming tao, sa pakikinig sa kanyang kwento, ang nagsimulang muling isaalang-alang ang halaga ng pananampalataya sa kanilang sariling mga buhay. Hindi lamang ito tungkol sa paniniwala sa isang himala, kundi tungkol sa paghahanap ng pag-asa sa mga pinakamahirap na sandali. Ang kanyang patotoo ay sumasalamin sa nakasulat sa Roma 12:12. Magalak kayo sa pag-asa, maging matiyaga sa pagsubok, at manatiling matatag sa panalangin. Ito ang uri ng pagpupursige na nagpapanatili sa kanya na nakatayo, kahit na ang lahat sa paligid ay tila bumabalisa. Ang epekto ng koneksyong pampamilyang ito ay hindi lamang emosyonal, kundi pati na rin espiritual. Ang relasyon sa pagitan ni Julie at Landon ay naging isang buhay na halimbawa ng tunay na kahulugan ng pagmamahal Kristiyano. Ang pagsasakripisyo para sa isa't isa, ang pagpapanatili ng pag-asa kahit na ang lahat ay tila nawawala, at ang paniniwala na ang Diyos ay naroroon sa bawat detalye. Ang ganitong uri ng pagmamahal na malalim at matatag ay isang refleksyon ng iniaalok ng Diyos sa bawat isa sa atin. Hindi ito perpekto, ngunit ito ay taos-puso, matatag, at nakapagbabago. At habang patuloy na binubuo nina Julie at Landon ang kanilang mga buhay, may isang bagay na mas malaki na ang nagsisimulang mabuo. Hindi lamang ito isang kwento ng kaligtasan o individual na pagtagumpay. Ito ay isang buhay na mensahe, isang paanyaya para sa iba na matagpuan din sa pananampalataya at pagmamahal ang batayan upang harapin ang mga kahirapan.
Ang patotoong ito ay nagsisimulang humaplos sa iba pang mga tao na nagdadala sa kanila upang magmuni-muni tungkol sa kanilang sariling mga paglalakbay na espiritual at emosyonal. Ang kwento ni Landon Whitley at ng kanyang ina, si Julie, ay higit pa sa isang salaysay ng trahedya at paggaling. Inaanyayahan nila tayo na mag-isip ng malalim tungkol sa espiritualidad, sa ating mga paniniwala at sa paraan ng ating pamumuhay. Ang kanilang paglalakbay ay nagbubunsod ng mga tanong na madalas nating binabalewala sa gitna ng abala ng araw-araw na buhay. Sa huli, gaano karaming oras ang inilalaan natin para pag-isipan ang ating koneksyon sa Diyos at ang layunin ng ating pag-iral? Dito nagsisimula ang kanilang mga karanasan na maging isang mapanuring inspirasyon. Kapag naririnig natin ang tungkol sa isang taong nakaranas ng isang napakagandang pangyayari, tulad ng himalang kaligtasan ni Landon, hinahamon tayo na makita ang higit pa sa nakikita. Madalas na inaanyayahan tayo ng mga kasulatan na ganitong uri ng pagmumuni-muni. Sa Ecclesiastes 3:1, nababasa natin, "Lahat ay may takdang panahon at panahon para sa bawat bagay sa ilalim ng langit." Ang kwento ni Landon ay nagpapaalala sa atin na ang buhay ay mabilis na lumilipas at na bawat sandali, gaano man ito kasimple, ay may walang hanggang halaga. Ito'y nagtutulak sa atin na tanungin, tayo ba ay namumuhay ng may layunin o basta na lang lumilipas ang mga araw? Ang mensaheng ibinahagi nina Julie at Landon sa paglipas ng mga taon ay tumatama sa puso ng ating mga prioridad. Madaling maligaw sa mga mababaw na alalahanin at makalimutan ang tunay na mahalaga, ang ating pananampalataya, ang ating mga relasyon, at ang paraan ng ating pag-impluwensya sa mundo sa ating paligid. Inspirado ng kanilang kwento, maaari tayong magsimulang maglakad patungo sa isang mas makahulugang buhay. Isang magandang simula ay maaaring isang simpleng bagay tulad ng paglalaan ng ilang minuto araw-araw para sa panalangin o meditasyon. Hinahanap ang mga sagot sa katahimikan na madalas nating iniiwasan. Bukod dito, hinahamon ng kanilang salaysay ang mga hadlang ng pagdududa at skepticism. Hindi lang ito tungkol sa paniniwala sa isang himala o sa mga sobrenatural na salaysay, kundi sa pagkilala na may higit pa sa buhay kaysa sa nakikita ng ating mga mata.
Sa Hebreo 11:1, pinaalala tayo na ang pananampalataya ay ang katiyakan ng mga bagay na inaasahan at ang katunayan ng mga bagay na hindi nakikita. Ang katiyakan na ito, kahit sa gitna ng mga hindi tiyak na bahagi ng buhay, ang nagpapanatili sa atin na matatag kapag hinaharap natin ang ating sariling mga unos. Isa pang makapangyarihang aral na lumilitaw mula sa kwentong ito ay ang kahalagahan ng pagyakap sa pag-ibig at pananampalataya sa araw-araw. Ipinapakita nina Julie at Landon na kahit sa pinakamahirap na mga kalagayan, posible ang makahanap ng pag-asa at kahulugan. Ito'y isang mensaheng lumalagpas sa konteksto ng relihiyon at tumatama sa esensya ng pagiging tao. Ang paghahanap ng koneksyon, pagdaig sa mga hamon, at paniniwala na, sa isang banda, may mas mataas na layunin na gumagabay sa atin. At ganon, ang kanilang kwento ay patuloy na humahaplos, hindi bilang isang katapusan, kundi bilang isang paanyaya. Imposibleng pakinggan ito nang hindi nararamdaman ang tawag na magmuni-muni tungkol sa tunay na mahalaga. Sa kaibuturan, hinihikayat tayo nitong tumingin sa loob at itanong sa ating sarili. Handa na ba tayong yakapin ang pananampalataya, pag-ibig at layunin sa ating mga buhay, tulad nina Landon at Julie?